Sa buhay, may mga desisyon tayong nagsimula sa hindi sinasadya, hanggang sa nauwi sa mga bagay na hindi na natin mababawi. Minsan, isang maliit na pagkakamali lang, pero sapat na para baguhin ang direksyon ng buong buhay natin. Akala natin tama. Akala natin kaya nating kontrolin ang lahat. Pero pagdating sa tukso, kahit ang pinakamatatag ay pwedeng madapa. Ako si Ivy, 3 taon ng karelasyon si Jared, isang lalaking halos perpekto na para sa akin. Mabait, responsable, at higit sa lahat, marunong rumespeto. Pero sa likod ng lahat ng yun, may isang kakulangan akong pilit kong itinatago. Isang uhaw na kalaunan ay tinugunan ng maling tao, sa maling oras at sa maling dahilan. Hindi ko sinasadya, pero nang mangyari, alam kong wala nang balikan. Dahil ang tukso, minsan, dumarating sa anyong hindi mo inaasahan. Sa mukha rin ng taong minamahal mo. At doon nagsimula ang lihim na ako lang ang nakakaalam. Hapon ng ika-23 ng Martes, nagchat sa akin ang nobyo kong si Jared. Niyaya niya akong mag-celebrate ng aming 3 taong anibersaryo sa isang restaurant. Napangiti ako dahil hanggang ngayon ay hindi talaga nagbago ang ugali niya sa buong 3 taon ng aming pagsasama. Kung ikukumpara siya sa mga naging ex-boyfriend ko, ibang-iba talaga ang respeto niya sa akin. Yung maturity niya, kung paano niya ako i-handle ay talagang nakakataba ng puso. Swerte ako kay Jared dahil hindi siya yung tipo ng lalaki na mapaghangad ng mas todo sa relasyon namin. Dahil nirerespeto niya ako bilang babae. Ayaw niya munang may mangyari sa amin hanggat hindi niya pa ako naihaharap sa altar. At yun naman ang hanggang ngayon ay hindi ko siya mapilit. Dahil magkaiba ang pananaw naming dalawa. At yun lang naman ang hindi namin napagkakasunduan pagminsan. Dahil kung ako ang tatanungin, mas needy ako pagdating dun. Although naibibigay niya naman ang lahat sa akin. Oras, atensyon, material na bagay. Pero kasi, para sa akin, ay mas nakakabuhay ng relasyon ng ganoon. Saan ka ba naman kasi nakakita ng live-in na, pero magkaiba pa ng kwartong pinagtutulugan?
Ivy, nasan ka na? Nandito na kaming lahat sa resto. Ikaw na lang ang hinihintay. Ang swerte mo talaga sa jowa mo. Pinareserve pa ang buong resto para lang sa anniversary nyo. Feeling ko may malaking pasabog to. Chat ni Dalin habang nasa biyahe pa lang ako papunta sa resto. Kahit kailan ay hindi talaga ako nadidisappoint sa mga pasorpresa ni Jared. Lalo na ngayon dahil kasama pa pala ang kaibigan ko. Malamang ay pati barkada niya ay kasama rin. Malapit na ako, na traffic lang. Reply ko naman. Pagdating na pagdating ko pa lang ay nakita ko na agad ang pamilya ko, gayon din ang pamilya ni Jared. Halatang kanina pa sila naghihintay. Ngunit nang masilayan nila ako ay para bang nawala ang kaba sa mga dibdib nila at mahahalata kay Jared ang pagiging tense niya nang pagbuksan niya ako ng pinto. Happy anniversary, love. Bungad na bati niya at hinalikan ako sa labi. Ngumiti ako at binati rin siya pabalik. Nakakapagtaka lang din kasi naka-formal attire siya, samantalang ako ay nagsemi lang. Anong meron? Akala ko tayo lang. Takang tanong ko habang tinititigan ang pamilya namin. May hinuha na ako sa kung ano ang mangyayari. Dahil ilang beses na siyang nagpahiwatig sa akin noong nakaraang buwan pa patungkol sa kasal namin. Naisip ko lang na mag-celebrate tayo kasama ang buong family natin. Saglit ko siyang pinanliitan ng mata. Sa 3 taon naming pagsasama, alam ko kung may tinatago siya at alam ko kapag nagsasabi siya ng totoo. At alam kong may tinatago siya. Kaya ngayon ay ramdam ko na ang excitement habang naglalakad kami papunta sa upuan namin. Kabado ka ba, love? Natatawa kong tanong habang hawak ang kamay niya. Nanlalamig kasi ito at pinagpapawisan. Hindi ah, malamig lang talaga. Deny niya na mas lalo kong kinatawa sa loob ko. At hindi ko na lamang pinansin ang sinabi niya. Nang makarating na kami sa aming upuan, nagsilabasan na rin ang mga waiter para ihatid ang mga order na pagkain. At nang magsimula kaming kumain, ay siya namang paglabas ng manunugtog ng violin. Instrumental ito, kaya para naman tuloy akong hinaharana. Makalipas ang ilan pang mga minuto, ay niyaya akong sumayaw sa gitna ni Jared. At sinundan naman yun ng magulang namin, gayon din ng iba pa. Maya-maya pa ay lumuhod na lamang bigla si Jared at naglabas ng singsing. Kahit expected ko na ang mangyayari, ay hindi ko pa rin naiwasang magulat sa surprise niya. Ivy, this is it. Ito na ang pinapangarap nating dalawa, ang maikasal. Saan pa ba naman papunta ang relasyon na to kundi sa kasalan lang din? Alam mo naman, marami na tayong pangarap sa buhay. At isa na tong makapag-propose ako sa'yo. At maiharap ka sa altar. Kaya naman tatanungin kita.
Gusto mo na bang humarap sa altar kasama ako? Nakangiting tanong niya. Nagsigawan ang lahat ng kaibigan at pamilya namin, kasabay ng pag-cheer sa akin na sagutin si Jared ng oo. Oo naman, mangiyak-ngiyak kong tugon. Nang maisuot niya ang singsing, tumayo siya at hinalikan ako ng matagal. Mahigpit niya akong niyakap pagkatapos ng isang mainit at nakakapasong halik. Nabitin pa nga ako dahil naghanap ang katawan ko ng mas higit pa. Ngunit dahil ikakasal naman na kami, ay mahihintay ko pa. Kaya ko pang magtiis at pagtiisan ang kakulangang nararamdaman ko. Matapos yun ay nagkaroon ng kasiyahan sa barkada at pamilya ni Jared. Habang ang pamilya ko naman, matapos lang ang konting kasiyahan ay nagsiuwian na rin. Habang nagkakasiyahan kami ay bigla namang nagchat sa Viber ang manager ko. Meron akong urgent call. Naalala kong may kailangan pa pala akong tapusin at i-report sa kanya. Love, sorry, pero mauuna na akong umuwi sa'yo, okay lang ba? May kailangan pa pala akong tapusin. Ayaw ko mang umalis dahil nagkakasiyahan sa pinaka-espesyal na araw namin, pero hindi ko rin naman maiwan ang trabaho ko dahil ako ang malilintikan. Matagal na akong gustong patigilin ni Jared sa trabaho ko. Ako lang talaga ang matigas ng ulo dahil napamahal na rin naman ako rito. Okay lang, gusto mo bang ihatid na kita? Maunawaing tanong niya. Isa rin ito sa pinaka nagustuhan ko talaga kay Jared. Hindi siya yung tipong pinipilit ang gustuhin niyang mangyari. Nirerespeto niya talaga pati ang desisyon ko at gusto kong gawin. No, kaya ko na. Harapin mo na lang ang mga kaibigan mo. Nakakahiya naman kung aalis tayong dalawa. Pagkatapos ko ring magpaalam sa mga kaibigan ko, ay dumiretso na rin ako sa unit na tinutuluyan namin ni Jared. Nagtrabaho ako sa sariling kwarto habang naghihintay ng oras ng kanyang pagdating. Paniguradong aabutin yun ng madaling araw. At sakto rin naman siguro na sa pag-uwi niya ay tapos na ako rito. Maaasikaso ko na siya, lalo pat siguradong lasing din yun pag-uwi. Nang mag-alauna ng madaling araw at matapos ako sa tinatrabaho, naisipan kong mag-shower na rin muna dahil na-expose ako kanina sa araw. Nang matapos ay lumabas ako ng nakabalot lang ng tuwalya. Ngunit nagulat ako nang makita si Jared na nakaupo sa dining habang nagkakape. Nagkatinginan kami at agad ko siyang nginitian. May kakaiba sa mga ngiti niya na hindi ko mapangalanan. Ewan kung praning lang ba ako dahil para siyang ibang tao. Hinagod niya ako ng tingin pababa, kaya nakaisip ako ng kalokohan. Umupo ako sa hita niya at niyakap ko ang kamay ko sa likod ng batok niya. Gusto kong itest kung hanggang saan siya makakapagtimpi. Kung may mangyayari na ba sa amin ngayon nang hindi pa kami kasal o mas mananaig ang kagustuhan niyang maiharap muna ako sa altar.
Hindi ka yata masyadong lasing. Wika ko at hinaplos ang kanyang buhok. Konti lang ang ininom ko. Tugon niya sa malalim na boses. Binalot niya ang bewang ko ng kanyang kamay at mas hinapit ako papalapit sa kanya. Napangisi ako at sinubukan kong ilapit sa kanya ang mukha ko. Hindi ka yata kumukontra sa ginagawa ko? Tanong ko pa sa kanya. Hindi ko naman yata kayang pigilan tong init na nararamdaman ko. Tugon niya na mas lalong ikinakunot ng noo ko, ngunit ikinatuwa ng katawan ko. So siguro naman ngayon, mapagbibigyan mo na ang tanging hiling ko. Wika ko pa kay Jared. Ano bang hiling mo? Baka ibigay ko na sa'yo. Pilyo niyang sagot, kaya mas lalo pa akong ginanahang akitin siya. Marahan at patukso-tukso ko siyang hinalikan sa labi. Nagustuhan niya yun. Kaya huminto ako para asarin siya. Natawa ako nang sumimangot siya. Kapag sinimulan mo, dapat tapusin mo. Wika ni Jared. Naging hudyat yun para buhatin niya ako at pasukin niya ang kwarto ko. Ramdam ko ang kakaibang saya, kaba at excitement dahil sa wakas, pumayag na siya sa gusto kong mangyari. Tinitigan ko ang mukha ni Jared. Hindi ko naman naramdaman na kabado siya. Para pa ngang sanay siya sa ginagawa at sure siya kung ano ang makakapagpasaya sa akin. Maingat niya akong ibinaba sa kama. Katulad ng pagnanasa na itinago ko sa loob ng 3 taon naming pagsasama, ay sa wakas, masusuklian na ito. Para akong tinutunaw sa init na dala ng kanyang katawan. Noong una ay may limit lang ang kanyang pagkilos. Ngunit habang tumatagal ay nagiging marahas ang kanyang ginagawa. At hindi ko maitatangging na-enjoy ko ito ng husto. Hindi ko rin inaasahan na expert pala si Jared sa ganito. Akala ko ay napaka-inosente niya pagdating dito. At nangyari na nga ang hindi ko inaasahang mangyari. Paggising ko ng umaga, ay nakangiti kong hinanap ang yakap ni Jared. Ngunit nang makitang wala siya sa tabi ko, ay bumangon na rin ako dahil paniguradong nagluluto na siya ng agahan naming dalawa. Hindi matanggal-tanggal ang ngiti sa labi ko nang makapaghilamos ako at makalabas ng kwarto. Good morning, love. Magiliw kong bati nang madatnan siyang nagluluto ng almusal. Nang mapansin ko ang bultong nakaupo sa upuan, ay napakunot ako ng noo. Akala ko ay kaibigan niya lang. Ngunit nang makita ko ito, kamukhang kamukha ng fiancé ko. May ngiti itong nakakaloko habang nakatingin sa akin. Lumapit ako kay Jared na siyang nagluluto ng almusal. Morning, love. Nagulat ka ba? Natatawang ani Jared at pinisil ang pisngi ko.
Sino siya? Kambal mo? Takang tanong ko habang pabaling-baling sa kanilang dalawa ang tingin ko. Oo, siya si Rowan, mas bata sa akin. Hindi ko nga pala siya naipakilala sa'yo dahil ilang taon na rin kaming walang kontak sa kanya sa ibang bansa. May nangyari kasi sa pamilya dati. Bata pa lang kasi ay nagre-rebelde na, kaya siya na rin mismo ang naglayo ng sarili niya sa amin. Dito siya nakituloy kagabi. Sayang nga at hindi ko siya naipakilala sa'yo kahapon. Na-late din kasi siya ng dating sa resto. Pag alis mo kasi, siyang pagdating naman niya. Paliwanag pa ni Jared. Ha? Eh bakit hindi mo sinabi sa akin kagabi na nandito siya? Sa puntong to ay sinalakay ng kaba ang dibdib ko. Para bang may mali sa mga nangyari kagabi dahil walang pagkakaiba sa kanilang dalawa. Ayokong isipin na ang kakambal niya ang nakasama ko sa kwarto dahil ayokong malaman at maging makatotohanan ang hinala ko. Lasing na lasing ako. Pagdating namin, nakatulog na agad ako. Hindi na kita nasabihan kasi naisip kong baka tulog ka na rin. Napaawang ang bibig ko at kinabahan ako ng husto. Hindi tama to. Bakit hindi nagsabi ang kakambal niya na ibang tao pala to? Kung bakit ba naman kasi magkamukhang magkamukha sila at parehong-pareho ng hubog ng katawan. Ayokong tumingin kay Rowan dahil makikita ko na naman ang pilyo niyang mga ngiti. Mas lalong gusto ko na lang ding magpalamon sa lupa dahil sa kahihiyan kay Jared. Kung bakit ba naman kasi hindi ako nagtaka last night na ang bilis lang bumigay ni Jared sa akin. Blinded na rin kasi ako ng sarili kong pagnanasa kaya hindi ko na rin napigilan pa. Ganun ba? Nasambit ko na lang at nanlalamyang napaupo sa harapan ni Rowan. Mag-almusal na tayo. Malilate na rin kasi ako eh. I-open ko pa ang business ko at kailangan ng mga employee ang guide ko. Wika pa ni Jared. Ilang minuto pa ay nagmamadali nang nagpaalam sa akin si Jared. Pagkatapos niya akong halikan sa labi, ay umalis na rin agad siya, kaya kaming dalawa na lang ng kakambal niya ang natira. Mabuti na lang at may pasok pa ako ngayon sa trabaho. Dahil kung hindi, maiiwan ako buong gabi dito kasama si Rowan. Nagulat ka ba? Sorry ah, hindi ko na nasabi sa'yo. Na-distract na kasi agad ako eh. Tsaka sino ba naman kasing gutom ang makakatanggi sa nakahain sa harapan niya? Hindi ko alam kung sinsero ba siya sa sinabi niya dahil napipikon ako. Pero at the same time, natutuwa dahil napawi ang uhaw ko sa katawan. Oo, nagkasala ako pero hindi ko naman sinasadya. Ngunit alam ko rin naman na kahit hindi ko sinasadya, ay nag-ingat pa rin ako dapat. Pero ano ba naman kasing magagawa ko? Tao lang ako at may pangangailangan din. Besides, malay ko ba naman na may kakambal pala ang fiancé ko? Hindi na sana makarating kay Jared ang nangyari. Nagkamali tayo pareho. At hindi na natin maitatama to. Kaya hangad ko ang kooperasyon mo. Hindi ka naman siguro magtatagal dito. Casual kong sabi, ayaw tumingin sa mga mata niyang tuso. Ayaw mo bang gawin natin ulit yon? Bet you also want to try it again. Pilyo niya pang sabi, kaya tinignan ko siya ng masama. Though may parte sa akin na kumibot dahil nakulangan pa ako at gusto ko pang ulitin. Ngunit nanaig talaga ang guilt na nararamdaman ko. Gawin mong mag-isa mo. Pagmamatigas ko naman. Oo naman, gagawin ko talaga. Habang iniisip ko yung mukha mo. Aniya pa at kinindatan ako. Nag-init ang magkabilang pisngi ko. Kung si Jared lang to ay malamang magiging cautious siya sa mga salita niya. Pero itong kakambal niya ay walang preno kung magsalita. At magsisinungaling ako kung sasabihin kong hindi ko gusto ang pagiging pilyo niya dahil doon ako nabubuhayan. Buong akala ko, pagkatapos ng araw na yun ay aalis na siya. Pero nagsabi na lang sa akin si Jared na pansamantalang makikitira si Rowan sa amin habang naghihintay ng araw ng kasal namin. Isang gabi, umuwi silang dalawa ng kakambal niya na nakainom. Si Jared ay lasing na lasing, samantalang si Rowan ay konti lang ang tama. Bakit lasing na lasing ka, Jared? Tanong ko habang nilalapag ni Rowan sa kwarto. Pinainom ko ng pinainom para may oras tayong dalawa. Sagot ni Rowan na para bang plinano niya talaga. Balak ko pa sanang palitan si Jared ng damit nito at punasan nang pigilan ni Rowan ang braso ko. Napangiwi ako sa kakaibang init at kuryenteng hatid nun. Kahit ayaw ko ay agad nag-react ang katawan ko. Tinignan niya ako ng may pagsusumamo at doon pa lang, alam ko na ang ibig niyang sabihin, ang gusto niyang makuha. I'm sure hindi mo gustong makalabas ang nangyari sa atin at malaman ni Jared. Pagbabanta niya kaya kumunot ang noo ko. Marahas kong kinuha ang kamay ko sa kanya. Tinatakot mo ba ako? Nanlilisik ang mga matang tanong ko. Well, nasa iyo na lang kung matatakot ka. Nandito lang din naman ako kung iwanan ka ni Jared. Ngumingisi pang sabi niya. Wala namang masama kung susubukan ulit natin, di ba? Nasubukan na natin nung una at nagustuhan mo naman. Dahil simula nang naging kayo ni Jared, hindi mo pa siya nasubukan sa kama. Ako subok mo na. Ani Rowan. At ewan ko ba naman kung bakit bigay na bigay rin ako. Siguro dahil lang sa uhaw at curiosity ko sa kung ano ang mai-offer pa niya sa akin bukod sa unang ginawa namin.
Hindi ko naman masisisi ang sarili ko dahil nangangailangan din ako. At dahil masarap din naman kasi talaga sa feeling. Kaya naman bumigay na rin ako at nagpakasasa dahil nadala na rin ako ng pagnanasa. Wala na akong pake kung magiging malandi ako sa paningin ng iba. Oras na lumabas ang naganap sa amin sa pagitan ng kapatid ng fiancé ko. I want to cherish this moment dahil kapag umalis naman si Rowan at kinasal ako, ay mapagbibigyan na rin naman ako ni Jared. Ang gusto ko lang din naman kasi ay mapatid ang uhaw ko na tanging ito lang ang makakapawi. Kasi kung tutuusin, busog naman ako sa pagmamahal kay Jared. Sadyang nakukulangan lang ako. Excited ka na ba sa kasal natin? You look tense. Pansin ni Jared habang nakaharap kaming dalawa sa salamin at yakap niya ako mula sa likuran. Siyempre naman. Pilit kong ngiti at hinaplos ang kamay niyang nakapulupot sa bewang ko. Hindi ka naman nababother sa presensya ni Rowan dito sa bahay? Nanlamig ang kalamnan ko sa tanong niya at nangapa ako ng salita. Hindi naman, mabait naman siya. Saka lang din ako kakausapin kapag kinausap ko siya. Sagot ko naman. Days went by, may araw pa nga na akala ko ay mahuhuli kami ni Rowan sa ginagawa namin. Pero nalulusutan naman namin. At kahit ganito ang ginagawa ko, ayaw ko pa ring iwanan ako ni Jared. Nang dumating ang araw ng kasal namin, pinutol ko na ang anumang naging ugnayan namin ni Rowan. Nag-focus ako kay Jared at nirespeto yun ni Rowan. Umalis na rin siya sa unit namin at kamakailan lang ay nalaman ko na lang din na girlfriend na niya ang kaibigan kong si Dalin, which is nakakabother din. Dahil para bang sinasadya niyang asarin ako. But then, wala na akong intensyon pang makisawsaw. Masaya na rin naman ako sa buhay may asawa dahil napagbibigyan na ako ni Jared. Hindi ko nga lang maiwasang ikumpara ito sa kapatid niya dahil si Rowan ay mas expert at agresibo pagdating sa kama. Sa ngayon ay nakabaon na sa alaala ko ang mga nangyari at mananatili itong nakabaon dahil may kanya-kanya na kaming priority. Dahil bukod sa asawa ko ay magkakaroon na rin kami ng baby. Si Rowan naman ay nakitaan ko rin naman ng kaseryosohan sa paghawak ng relasyon. Kasama ang kaibigan ko, kaya wala na rin akong dapat ikabahala at ipag-alala pa. Habang nakatingin ako sa salamin, hinaplos ko ang tiyan kong unti-unti nang lumalaki. Dito magsisimula ang panibagong yugto ng buhay ko bilang asawa at ina. Ngunit sa kabila ng ngiti ko, may bahid pa rin ng bigat sa dibdib.
Isang lihim na kailanman ay hindi ko na maibubunyag. Alam kong hindi ko na mababago ang nangyari at walang kabuluhan ang pagsisisi ngayon. Araw-araw, ipinagdarasal ko na sana ay hindi lumabas ang katotohanan. Na sana walang magbago sa pagtingin sa akin ni Jared. Dahil kung sakaling malaman niya, sigurado akong magugunaw ang mundong itinayo namin. Ngayon, natutunan kong may mga kasalanang kailangang ilibing ng buhay. Hindi dahil gusto mong itago, kundi dahil ayaw mong sirain ang mga taong walang kamalay-malay na minahal ka ng buo. At habang buhay kong dadalhin ang bigat na yon, kasama ng mga alaala ng isang gabing hindi na dapat naulit pa.